Mansion pala. Oh, so ikot muna kami dito. Ayan. Oh, hello Tita Mickey. Ayan. Pasyal sa, oo, ang ganda. Oh, mansion. So, sa right part kami ngayon. Right part. Ganda yung right part din, oh. Ayan. Eh, videohin. Parang gusto ko nang tumira sa Baguio kasi hindi mainit. <laughs> Libre ang aircon. <laughs> Ay, ang ganda ng pine tree. Ayan, oh. Pang Instagrammable ba? Ayan naman ang habol ng mga anak ko. Yung makaano siya na sa Instagram, sa picture. Oo. Hello, Tita Lai. Ganda, oh. Sarap na ng, oh, pine tree. Sa selfie na. Ay, nako, umakyat na. Tinuturuan na umakyat. Oh, magaling umakyat si Tita Mickey. Ah. <laughs> Oh, ayan. Tinuturuan paano umakyat. Pang ano daw, picture ba? <laughs> Ano yan, pang picture nila. Oh, ayan. <laughs> Umakyat pa talaga para lang makuha yung picture dyan. <laughs> Maganda naman kasi. Buwis buhay. Umakyat pa talaga para picture. <laughs> May monkey. Oh, ayan. Di na alam paano bumaba. Ah! <laughs> Si ate rin daw. Oh. Sa auraan, masanay ito. Yan ang gusto niya. <laughs> Oo, video, ayan. Pang reels. <laughs> Ayan, umaaura na sila. Ang picture taking naman ang pinaggagawa namin ngayon. <laughs> Oh, ang ganda ng ano, view.
Magpipictorial si Mama. Oh, niya.
Wow.
Ganyan. Yan. Sandal. Isang paa, taas. Yan. Walling. Walling ba?
Oh, okay ba yan? Ikaw. Umawra ka na, ayaw na.
Video.
May nakita ko na. Tayo na, tayo na.
Swimming nakman. It's a video. I will tour you around. <coughs> Siya, tapos na yung tour.
Hi guys! Naglalakad tayo for today. Video. For today's video.
Ah, still. Yung story si Mama.
Kayo muna daw.
<laughs> Oh.
Ah. Oh.
Oh.
Oh. Ay, nako. Okay.
Oy, wow.
Yan.
Ayan. Saan ba to? Oh, akyat kami dun. Daming picture taking nang nakuha. Hi! Hello mga Junakis. Oh, nag-e-enjoy na ng parang turista. Ayan. Pwede rin yata mag-costume. Igorot costume. Ayan. Pwede rin mag-Igorot costume sila, no? Pero hayaan mo na. Ayan, medyo matarik yung daan. Oh, maganda yung hagdanan niya. Oh, ayan. Oh, Tita Lani, busy.
Line number?